I'm here. Hello, I'm here again. Something special. Hello, andito ulit ako ngayon. Magsha-shopping tayo para sa month, one month. Kasi, syempre, alam niyo na, one month yung sahod dito. Unlike sa Pilipinas na two times tayo kasi nas katapusan. So, ayan. Dito ako sa section ng mga shampoo.
What, what, uh, what I need to buy.
Ang ginagamit ko dito, Pantene. Maganda talaga ang Pantene.
One sec special offer.
Kasi hindi siya mahagit sa tubig.
Two K D.
Maganda yung one minute. Uh, yung isang minuto mo lang siyang iiwan sa buhok mo. Tapos pwede mo na siyang banlawan.
That's the best.
Nagkakanvas ako minsan eh, kahit meron pa ako sa bahay, tumitingin pa rin ako kasi kung anong sale.
I have also special price.
Katulad nito, ayan, cream silk. Nakakuha na ako niyan. Ayan.
This one.
Yung dalawa niya, wala pang one K D.
And
Promotion yan dito. Ayan. Siguro sa Pilipinas, ganun din naman sa atin. Kada Biyernes dito, ang daming tao. Ang daming tao dito tuwing Friday. Kasi yun yung parang, kumbaga sa atin, diba, Sabado, Linggo. Dito, Friday, Friday, Saturday, yan. Yung holiday nila dito. Tapos, ang regular na pasok namin ay Sunday. Kumbaga sa atin, sa yung Lunes. Ayan, dito ako sa mga section ng mga utensils, mga pang kitchen, pang toilet, ayan, mga toilet papers, Kleenex. Meron na akong nabili. Tipid ako ngayon, eh. Kumuha lang ako ng isang box. Yan, nakaraan. Doon ako pumunta sa kabilang shopping center. Malaki ditong mga grocery store. Ayan, mga section din yun ng mga Kleenex yan.
six K D nine hundred eighty.
Kleenex tissue pang bathroom. Pwede rin sa kitchen, of course, panggamit sa paghugas ng plato, pampunas ng plato, et cetera. Ayan, dito tayo ngayon sa, ayan po mga dishwashing liquid. Ayan, mga balls, mga pampabango sa banyo.
Ayan, gumagamit ako niyan. Yan, mga Fairy. Fairy yung brand niya, mga pang dishwashing liquid. Para matipid, nilalagyan ko ng tubig para hindi siya mabilis maubos.
Oh, I need aluminum.
Ito, foil paper, foil, aluminum foil, yan.
Aluminum foil.
Ginagamit ko yan kapag nagpupuding ako.
Expensive the aluminum.
Pag meron kayong tirang tinapay, pwede mo siyang i-pudding. Lagyan mo lang ng gatas, baking powder, nuts, vanilla.
Here it's expensive though.
I-pudding mo siya, steam mo siya, lagay mo sa aluminum foil, steam lang, okay na siya. Para hindi masayang. Ito, dito na tayo sa mga peanuts. Masasarap ang peanuts dito. Iba't ibang klase yung mga coated nuts.
Oh, pistachio.
Cashew nuts.
Coated. I will show to my uh, I show to my sister all the nuts
Meron ditong sikat na bilihan ng mga peanuts. Al Al-Rifai. Lahat ng klase nuts nandun.
and pistachio.
Cashew, um, what's the other one there? Ayan, mga seeds. Itong kalabasa, butong pakwan. Sunflower seeds. Nandito tayo sa section ng mga clearance. Ayan, nasa gitna ang mga clearance dito. Dito lang nila nile-level yan. Lagi namang merong clearance nasa gitna. Pero tuwing Friday, di sila naglalabas ng mga clearance dito. Kasi nakakakuha ng mura, yung mga one hundred, one hundred fils lang, kumbaga ano lang siya. Yung kumbaga sa one kilogram. Yung barya lang siya. As in piso, kumbaga, as in piso, kumbaga sa ating piso. Sa sampung piso, sa ten pesos, piso siya. Yun, meron ako na ako nabibili ganun dito.
Mm.
Mga iba imported product, mga U S A. Ano pa naman siya, may extension ng three months, ganyan. Yan, kaya tinawag na clearance. Kesa naman ma, ma-expert sa ibenta na nila. Yan, katulad yung Folgers, yan, may extension pa siya ng two months. Nakita ko yan, hindi na ako kumuha. Hindi na ako kumuha. Tingnan. Kasi meron pa akong kape dito. Extension niyan, one month pa naman din ngayong August. Ito yung nakakuha na ako, yan, sunflower butter. Hindi siya peanut, sunflower.
Mm-hmm. I love this also.
Ayan, masarap yan. Panda Kitchen. Masarap siya sa lumpiang Shanghai. Ayun, mga Cadbury.
You make more.
Nakasale din yung Cadbury. Ayan, lahat yan, mga, mga nasa push cart na yan, mga nakasale yan. May Roba din na. Kasi wala pa siyang one kilogram. Wala pa siyang one kilogram. Kasi pinakamababa na nga lang rito parang
No more, no more.
every Friday. Yan, daming KitKat, Milo. Ayan, thank you sa mga ano.